May narinig ka?
Charlie, Charlie. Are, are you here? Oh my gosh!
Kung ang isang laro ay pangdemonyo, lalaruin mo ba? Sino ang sumagot? Paano tatanggapin ng isip mo ang mga imposible? Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakipaglaro ako sa isang larong mahirap paniwalaan, ang imposible. Isang abandonadong hotel sa Mindoro ang tila ba pugad ng mga espiritong hindi natatahimik.
Part na to. Ay! Ay!
Power system.
Ay, narinig mo?
Ito is yung power system.
Ay, narinig mo? Mamang bata. Ay, oh my gosh! Huwag mo anuhin kasi. Sa bata eh. Ay. Hmm? Hmm? Ah, pinapatay. Car. Hmm. Oh my God. Are you ready? I'm ready. Ingat na lang tayo at may mga bakal na. Ah, ito na yung last floor. Hindi pa.
So, hanggang fourth floor daw ito? Or third floor? So, ingat tayo.
Ingat ah.
Baka malaglag tayo.
Mm-mm. Ang dami. Ito na po yung third floor, guys. Kaya pala, ang daming salamin kasi. Ayan, oh.
Dami salamin.
Hindi kasi pwedeng hindi natin mga cabinet na dito. Iba, iba yung sa baba, ano? Sa second floor, no?
Hindi ba itong pakiramdam ko dun?
Dito kahit papaano.
Hmm? Ayun o, third floor, three zero eight. Dito sa third floor, may hinihinalang tumalon daw na babae din. Actually, marami na nga raw tumalon din daw dito sa building na ito. A- ayon doon sa mga kwento-kwento. Mga ano, mga kama. Biruin mo nineteen fifties pa. No? Itinayo ang ano na ito? Hotel. Ay. Ito na po yung last floor part, ang fourth floor. four zero three. Ay, shit. So mga master, ah, uh, I think balikan ko yung or doon na lang tayo sa may gilid ng ano. Kasi parang walang hangin dito. Doon tayo sa may,
Anong ulo ko?
kaya nga, ito yung elevator. Doon tayo mag-Charlie Charlie sa may kabilang, kabilang side. Wow.
A few moments later.
So ito, meron akong dalang dalawang kandila guys at papel. Susubukan po natin for the very first time. Ito pa disclaimer. Hindi, nag-anyaya man tayo pero hindi ko po mapipinpoint sa inyo kung sino yung pwedeng uh, pumunta or what. Pero ito kasi, may nakasulat na rito yes and no, no and yes. Ngayon, ilalagay natin dito yung lapis at ito yung tinatawag na Charlie Charlie. Oo. Hindi ito yung kanta na Charlie Charlie, yes papa. <laughs> Hindi po yun. Pero ngayon, gusto ko ba magpatawa or mag, ano, sa dami nung narinig namin kumaluskos kanina, simulan na natin tong laro na ito sa isang abandoned place po. So, ito, nag-trending po ito. Sumikat po itong laro na ito sa Amerika, lalong-lalo na po sa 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 U S, oo, na ito, yung sinasabing si Charlie, di umano, yung yun daw yung anak nitong si Lucifer sa isang, kumbaga nagkaanak daw, nagkaanak daw itong si Lucifer. Ngayon, ang laging dinadali daw nitong si Charlie, yung mga bata. O ngayon, makikip, makikipag ano tayo, saglit. Kita ba yung ano sa background? Yung, yung, hindi, ito.
Ano siyang baba?
Yung hagdan.
Oo.
O yan, ang ganda kasi. So, kailangan sindihan muna natin yung kandila. Dito ba nakatapat yon? Yung yes? O sa akin?
Yun, sa'yo na. Oo. Kasi ikaw yung magtatanong.
At ito, magsisindi tayo ng magsisindi tayo ng kandila. Ikat mo muna. So yan, meron tayong dalawang lapis at kailangan natin itong sindihan, dalawang kandila. May narinig ka? <laughs> Parang may lumalangit-ngit. Tama?
Mm.
So ito guys, ah. Baka may tumulak sa akin, huwag naman. Tama ba? O itong araw, nakababa, nakatusok sa, nakaturo sa akin.
Mm.
Hindi ba nakasayad? Sige, habang nakatutok ka, nagbibideo yung isa kong camera dito. Para, master, first time ko itong gagawin. Disclaimer, ako po ay wala po ako masyadong alam sa ganito. Pero ito ay para lang po sa, just let's say, susubukan lang natin. Kumbaga isa siyang game na hindi mo din pwedeng basta-bastang iwanan daw itong game na to ng basta-basta, lalo na pag wala ka pang knowledge. So, ang kailangan, pag natapos na yung game, itong paranormal game na, na ang tawag dito? Charlie Charlie, ay baliin yung lapis at sunugin yung papel. So, yun yung pinaka na mag-goodbye ka. So, let's see. Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are, are, are you here? Charlie, Charlie, are you here?
Hindi na to basta-basta agad mag-aano guys eh. Kapag uh, grabe, kinakabahan ako guys, pero kailangan natin manood. Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Hmm. <laughs> Yes. Hindi masyadong yes. Na out of balance na guys. Ayusin muna natin. Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Ah, wait lang, cut natin. Umupo ka. Dito ka lumapit.
Kasi hindi, ano, hindi, hindi ka kita masyado pagka nakagan, pagka nakagan.
Lumapit ka. Oo. Itutok mo na lang dito sa ano. Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Oh my gosh! Charlie, Charlie, are you here? Oh my gosh! Teka lang, wait lang. Magpapa... Kinikilabutan ako guys. I-ano natin, tapusin na natin. Ayoko na. I-video mo ako. I-video mo muna to. Ayoko na muna guys. Guys, pasensya na po. Kailangan ko pong tapusin. Hindi ko na po kaya. Iba na po yung ano eh.
Ngayon, nagloko po yung isang camera. Hindi ko na po naipakita sa inyo yung ibang nangyari. Tignan mo, oh. Nalobat po bigla yung ano. Pakita mo. Humina po yung ilaw niya. Ayan na po siya, oh. Mahina na po. Tapos ngayon, nagloloko na po siya. Ah, we need to go, pero kailangan muna magpaalam. I-video mo muna ako. Kailangan ko muna magpaalam. And kailangan magpaalam na. Kasi, oh, yung open ground doon.
Open ground.
Tara, tara. Napasok na natin to, no?
Mm.
Di pa.
Ito. Hindi.
Wala na dyan. Tara. Hindi ko, iba na yung pakiramdam ko, para akong lalagnatin, guys.
Oo nga eh.
No?
Sobrang init ng katawan ko parang
Nagka-conquer kasi sila. Eh, may dala kang habak eh. Hindi sila maka makakonquer sa'yo, makalapit. Gusto-gusto ko nilang lapitan. Ito yung second.
floor.
Tama? O yung isa? Third na to, di ba?
Ah, ayun nasa baba.
Oh, third. Dito tayo sa second floor. Para mabilis tayo makaano. Ay, sino nagbutas naman ito? No? Ay, ito na yung ano. Karugtong pala siya. Yung mga bawat kwarto dito. Hmm? Diyan ka lang ah. Nahilo ako. Um, ano dito? Malakas dito, Carl? Umaano? Sayang. Grabe, no? Charlie, Charlie, goodbye. Goodbye, Charlie. Hindi ko po. Tara, umiinit yung pakiramdam ko. So, ang kailangan muna is baliin tong pencil.
At sunugin itong papel.
Buong akala ko ay tapos na ang pakikipaglaro ko kay Charlie. Pero parang nagalit siya sa amin. Saktong-sakto naman na nagpaalam na ako sa kanya, pero ito ang kanyang naging response.
Ingat lang tayo guys magsunog ha, kasi baka po makasunog tayo dito. Narinig mo? May naglalakad, may naglalakad sa taas.
Naglalakad sa taas. Sa taas nga.
So mga master, maraming salamat po sa mga tumutok. Ah, pasensya na po, ito po ay hindi nyo po basta-basta pwedeng gawin ng wala po kayong matinding pananampalataya. Kasi pwede po kasi kayong galawin itong sinasabi nilang si Charlie. Kaya for the first time po. Ayan.
Pumunta to sa taas.
Galit. Nagalit yata. Nagalit guys. Tara, tara, tara. We have to go mga master. Ayoko na. Ayoko na. Hindi ko na po gagawin to. Ang bigat sa dibdib. Shit. Ano to?
Mm.
Napuntahan na natin to kanina? No. Hindi.
No, hindi pa natin napuntahan ito.
Tara, ayoko na.
Alam mo yung ano, setup niya para siyang ano.
Ay!
Ano yun?
Doon ako natakot yung pagpasok natin, yung parang may bata.
Paalala lang mga master, yung mga lahat ng napanood yung video ay wala po yung gawa-gawa at ito po ay uh, base po sa talagang nangyari sa video at uh, nasa sa inyo naman po yung paniniwala na yan kung hindi po kayo maniniwala. Alam ko may mga magko-comment dyan na hindi naman maniniwala, hindi natin ipiplease ang lahat na maniwala. Pero nasa sa atin nga iyan. At sinasabi ko lang na pati yung mga audio na narinig ninyo sa buong video kahit sa part one at itong last part na ito ay lahat po yan ay legit na nai-record po natin. Uh, meron pa akong ipapakita sa inyo isa pang video na makikita nyo dyan sa screen na since ito ay eleven thirty p m nangyari at bago kami bumalik pataas, kasi kumain kami eh, bumaba muna kami pagkatapos ng fourth floor. And then, bumalik na kami, kumain kami. And then, yan na yun guys, yung nakikita nyo sa video na parang may nakatayo na matangkad na lalaki. And then, ipapakita ko rin sa inyo yung isang side na nawala na siya.
Wala na.
So, it's up to you pa rin naman kung maniniwala ka o hindi.
Uy, ano? Carl!
Pero ako, for myself, uh, we are road to one million subscribers at hindi ko po sasayangin yung pagkakatiwala niyo sa akin.
Halika, wala na. Wala na. Wala na siya. Kanina nandyan, saan ba nakuha?
At
Nandito, di ba?
Hindi sa gitnang to.
Ito to, di ba? Ito.
Oh, wala na.
Wala na. So ano yun? Pero hindi, ang na-focus natin ng camera tong isa.
Pwede. Ang, ito to sana papa-zoom ko sa'yo. Ang na-zoom mo yung bintana.
Kaya nga.
alam ko, nagtiwala kayo, minahal niyo si Master G. Hindi naman totally mahal na mahal, charot. Ay, from the start, hindi tayo gumagawa ng mga peke na mga videos at para lang po for the sake of vlog. Thank you sa mga sumuporta, ingat palagi at kita tayo sa mga susunod. Abangan niyo yung mga vlog natin dito po sa Batanes. Dito natin inedit ang video ito. At ingat and God bless you all.